Oh, hello everybody. Today, tayo ay magkakapsule ng Egg 1000. So ito, may nagbigay sa akin lang, no? Meron siyang tindahan ng poultry supply. So siguro to sample pang giveaway. So anyway, sabi ko nga itatry ko. Pero hindi ko ilalagay sa tubig kasi sinasabi niya water soluble. So knowing ang ating mga ibon, hindi naman lagi nainom. So I decided gumamit ng empty capsule. Courtesy ng Lazada. So itong empty capsule na to ay nabili ko sa ang seller ay tiga Calamba. Ayan. So mamaya papakita ko paano. Madali naman mag-capsule eh. So ito kailangan na kailangan ko dahil yung mga breeders ko, 10 years old na yung iba. Yung mga iniwan kong breeders. Binreed ko ng 2009, ngayon 2022. Nagbibigay pa din naman yung iba. Kaya pipilitin pa din natin mapaganda lalo ang kanilang fertility, no? Using this, malaman natin. Ito yung empty capsule. Bali, ang size niya ay 0. So, 100 pieces. Ang halaga nito ay, I think, 33 lang. And then, ang shipping cost ay 38. Yan. Titirahin natin ang Egg 1000 mamaya. So, isa muna. Yan. And then, very straightforward, no?
Pakita mo yun.
Empty capsule. Kuha kang isa. Dahan-dahan lang, gently. Make sure malinis ang kamay. Tatanggalin mo yung ibabaw. And then, kita ba? Ganyan lang, oh. I-dip nyo lang na ganon. Iikot-ikutin nyo. Yung iba, pinupuno. Pati ito. Itong maliit, no need. No need ipunuin yan. Ganyan lang. So, meron na kayo agad isang Egg 1000 na nakakapsule. Alright. That's it.
Ang nilagay. Ako naman, pwedeng sabay ko may mantika na saka may tubig na para pag natuyo yung tubig, may mantika na, hindi siya masusunog.
Baling nagawa natin, 48, 49 pieces, no? Makikita nyo, hindi naman siya ganun kapuno. Hindi ko siya siniksik talaga. And then, yung dosage kasi dito sa lalagyan, it says 7 days, 5 to 7 days. So, sa amount na to, compare doon sa water, ang gagawin ko lang siguro every other day for 2 weeks, no? Or until umitlog sila. Yan. Hindi ko muna nilahat. Meron pa ako natirang 50 pieces. Meron pa ako natirang isang sachet kasi wala akong silica gel. Then, kailangan mo siyang ilagay sa magandang pwesto, meaning cool at saka dry, no? Hindi nagpapalit ng temperature masyado. Kasi minsan nagmo-moist eh. Nagdidikit-dikit sila, pangit. So, lahat naman tayo mag-iibon, may pagka-veterinary ng konti. Kababasa natin, napapanood natin, naririnig natin sa mga kapwa fanciers o kung paano gumamit ng vitamins or ng antibiotics, no?
Naalala ko yung time namin nung 1990s, late 90s, ganyan. Centrum, Brewer's Yeast, V22. Pinagsasama-sama namin sa capsule, yan ang binibigay namin sa ibon as vitamins kasi nung araw, ang meron lang Oro Pharma, Versililaga, at saka Manila pa kay Aling Julie. So budget meal kami noon. So ngayon, ang dami na lumalabas na byproduct, swerte nyo ng mga newbie, no? Oh, that's it. Maraming salamat. Then tingnan natin ang result kung magiging fertile nga ang ating ibon within the span of 2 weeks. Yan.
So, ito yung intended hen para sa ating Egg 1000. Nagbigay siya sa akin ng YB ng 2021. Sad to say, nabitbit ng mga nagte-training ng South. So, hindi na nakauwi yon. Bata pa. So, tatry ko ulit kuhanan this year. I think itong hen na to ay 2007. Yan. Naiwan ko yan. Buti naman at buhay pa. So another, itong cock. Nagbigay na rin sa akin yan, pero late lang binibigay sa akin ay panay basyo. So siya naman ay hatch ng 2009, banded 2010. Luckily nasa akin pa din, hindi nawala doon sa aking kapatid. Dahil ito na yung kinuha niya sa Biñan, doon sa nag-aalaga. So reminder pala, nasubukan ko na sila, hindi ko na napakita. So ang gagawin nyo, yung capsule, ilulublob nyo lang sa tubig, no? Lublob nyo sa tubig and then sa kanya isubo agad para madaling maswallow o malunok ng ating mga alaga. Ayan. So hopefully talaga magbigay pa sila, no?